Yan, maganda nga pong kasaka. Natanggal ko na yung sabid. Ito yung laging nagbibig. Sinasabid niya yung ano, lubid sa liig niya. Eh, ilang araw akong wala. Dahil nagsem nag-seminar ako sa Pranchetto. Yan. Yan, hindi po akin yan. Doon sa may-ari po niyan, doon, doon ko pinatignan tong kalabaw. Yan, maraming salamat kay Aldefonso Garcia dahil siya tumingin po niyan habang nagseseminar ako kasaka. Ito lang po alaga akong kalabaw. Matigas ang ano, muka. Laging sinasabit sa liig niya yung lubid. Kaya ngayon, pawis-pawisan nga ako eh, pagtanggal. Dito ko siya tinali, iniksian ko. Yan. Maraming kalabaw si Kaading, may lalaki pa nga yun eh. Tatlo. Ito sa akin to. Yan lang po alaga ko. Kasaka. Yan. Yan, kasaka, nilagay ko na po siya dito. Yan, may mga damo naman sa tubig eh. Ang kalabaw, hindi pwede mainitan yan eh. Pero bukas ng umaga titingnan naman yung kasaka. Pagkatapos ko pong ano, matanggal yung nakapulupot sa liig niya kasaka, ay nilagay ko na po dyan sa pagsusugaan. Ayan, hindi po anak niya yan. Doon po yan, doon sa isa. Yan, marami po salamat sa inyo lahat sa pagsubaybay, sa pag-like, sa pag-comment, sa pag-share. Yung mga hindi pa po nakapollow, mag-follow na po kayo. Marami po salamat. Bye-bye.